So ayun guys, panoorin yung mga aso na ito. Napakadami nito guys, umaabot no ng 12. Gala na aso lang ito. Pero siyempre parang tao kay maawa rin tayo. Kung mayroon man tayong mga tira-tira at mga dalang pagkain, ipapakain natin sa mga aso ito. Nasa lansangan yung mga aso na ito. Kaya kita mo, parang minamahal din namin sila, tinuring namin silang tao. Kung may tira kami pagkain, pinapakain din namin sa kanila o kaya binibilhan namin ng pagkain para hindi sila magugutuman. Ano? Ayan, 12 yan guys, napakaraming aso na yan. Ayan, tingnan mo yung mga tatlo na yan ay parang tao lang din yan. Busog kasi kaya naglalaro lang sila. No? Ayan, akala mo nag-aaway pero naglalaro lang yan. Eh, naglalambingan. No?
Ayan, nagdadatingan na marami. Oh, sasako kayo mamaya. Oo, kukunin daw ng barangay itong mga gala-gala na ano na to. Oo. Ay. Magulo. Gulo kayo. Wala pa tayong pagkain doon kay Ruben. Marami doon.
So guys, itong mga aso to habang nabubuhay, ano, tama-tama ay meron naman tayong YouTube channel. Ayan, i-cover din natin sila. Hindi lang tao yung i-cover natin, pati yung mga asong gala, i-cover na rin natin para mayroong alaala.
Sunod na sunod. Sunod na sunod eh. Hello.
Ayan, mag-aaway pa yata itong dalawa.
Huwag ka lalapit. Daming aso. Kawawa nga, oh.
Ayan guys, sa mga gustong mag-ampon ng aso, no, punta lang dito sa Barangay Zapote, Las Piñas. Ayan, marami po ditong aso na nakatambay lang sa lansangan. Kaya nakakaawa naman.
Masira yung motor ko, ha?
Sa may kakayahan mag-aalaga, punta lang po kayo dito at ito ibibigay namin.
Oh, eh. Nag-iingay tuloy sila, oh. Nasasagasaan yung isa. Kawawa naman yun.
So hanggang dito na lang ating video. Maraming salamat sa mga nanonood at sa gustong mag-ampon, mag-comment lang sa ating channel, ano, para ma-update po kayo.
Ulod, ah.